Ngayon ang ating i-recap ay isang movie na pinamagatang Safe, na ipinalabas taong twenty twelve. Ngunit bago ang lahat, please subscribe and click the notification bell upang ma-notify kayo sa aking mga paparating na uploads. Sa Nanjing, China, nakatira ang isang batang babae na nagngangalang May. Siya ay isang matalinong bata, lalo na sa math, at kayang lutasin ang mga komplikadong problema sa matematika. Mayroon din siyang mahusay na memorya at hinding-hindi nakakalimutan ang anumang serye ng mga numero. Isang araw, naglalakad pa uwi si May kasama ang kanyang mga kaibigan, nang dinukot siya ng isang grupo ng mga lalaki. Dinala siya sa isang pinuno ng Chinese Mafia, na nagngangalang Han. Ang digital data ng kriminal na negosyo ni Han ay madaling matrace, kaya gusto niyang gamitin si May bilang kanyang personal na mental calculator, na maaaring magsaulo ng data para sa kanya. Sa una, si May ay tumangging makipagtulungan, ngunit nang siya ay pinagbantaan na papatayin ang kanyang ina, pumayag nitong gawin ang lahat ng kanilang utos. Sa ilalim ng pangangalaga ng kanilang pinagkakatiwalaang miyembro ng gang na si Chang, dinala si May sa New York kung saan siya nakatago bilang kanyang anak. Sa ibang lugar sa New Jersey, ang dating pulis at cage fighter na si Luke ay nasa isang matinding laban. Naitakda na niya ang laban at dapat na matatalo siya. Ngunit hindi sinasadyang natamaan niya ng suntok ang kanyang kalaban at nakoma ito. Dahil dito, nagalit ang pinuno ng Russian Mafia na si Emil, na nawalan ng milyon-milyong dolyar dahil kay Luke. Napagtanto ni Luke na ang isang galit na gangster ay nangangahulugan na ang kanyang pamilya ay nasa problema.
You're supposed to go down in a second. The kid's an internet sensation until you put him in a coma. But you cost me a million dollars.
Nagmamadali siyang umuwi, ngunit huli na dahil napatay na ng anak ng gangster na si Vasily ang kanyang buntis na asawa. Nasasaktan si Luke sa kamatayan at kahit na kaya niyang lumaban, hindi siya gumanti.
Сейчас мы с ним разберемся. Только смотри. Даст команду.
You're just going to sit on the floor like a dog who wants to die. You cost my father money.
Nangako ang grupo ni Vasily na papatayin ang sinumang magiging kasama niya at kakausapin.
So, here's the deal. You're free to go. But when you least expect it, we'll be there. We will have eyes on you. Anyone you try to make friends with will die. Like your